Thank you.
Ayan, salamat. Ingat ka dyan, Sir Alpe. Ito pa yung isa, oh. Makita. <laughs> Siya may kapatid niyan eh. Sino yung kapatid ni Alpe dito? Kapatid niyo?
Mama ko.
Ikaw, pamangkin ka? Ay, ikaw yun. Ayan, sige.
Ako.
Ayan, shout out niyo yung YouTube channel ko ah.
Shout out. Ang YouTube channel mo.
Siyempre, subscribe niyo lang, Kuya Ombao. Yan, para
Ah, sige, subscribe namin. Ay,
Kuya Ombao sa YouTube. Ayan, magandang araw sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog naman si Kuya Ombao. So, araw natin yan is Biyernes, August 8, 2025. So, mayroon tayong pang-vlog ngayon. Mayroon akong pamangkin at kapatid ng aking kaibigan na nasa ibang bansa. Tumawag sa akin at humingi ng pabor na baka pwede daw mahatid ang kanyang kapatid at pamangkin sa airport. So walang problema sa akin. At ito na talaga ang hinihintay ko na ano, makalibre ng pasahero. So dahil sa ating isang kaibigan, so sasakay natin ng libre. Kasi ito dati yung kaibigan ko, dati kong kasama sa trabaho lang to. So dati kami mga <clears throat> ako operator ako dati sa knitting, siya helper. Parang pahinante siya noon, pahinante. Kasama kami sa trabaho noon. At tumawag sa akin. Siyempre kaibigan pa rin, may communication pa rin kami sa Facebook, Messenger, na baka pwede daw masundo yung pamangkin niya at saka kapatid. So walang problema sa akin. Yan ang tunay na mga kaibigan, kahit matagal, gaano katagal na ang panahon na lumipas. Ano, since mga 1998, mga 1998 hindi kami nagkita nito. So dahil sa pamamagitan ng Facebook, di ba? Hindi naalala. Dahil sa aking kaka Facebook, kaka YouTube, naalala niya si Kuya Ombao. Ngayon, alam niya na nag-grab ako. Nagsabi niya baka pwede masundo. So walang problema, susunduin natin, ihatid natin sa airport na walang bayad, libre. Bilang isang kaibigan.
At alam niyo naman, ang Kuya Ombao ay mission natin ay tumulong sa kapwa. Basta humiling ka lang. So ano pa hinihintay nyo? Baka sakaling kayo na rin ang susunod na malibre ni Kuya Ombao. So walang problema, basta PM nyo lang ako ng maaga at mag-usap tayo kung saan kayo papasundo, kung saan ihatid. At para makatipid-tipid lang naman, so kung malapit lang naman walang problema. Pero kung malayo-layo, siyempre kailangan natin panggas. At baka kung bigay kayo ng panggas. <laughs> Yun lang, ito kay Mandaluyong to airport lang. Ito walang problema to. Hindi ko na siya sisingilin. Ihatid natin sa kanilang paroonan. Hindi ko alam kung papunta ng ano to, kasi papunta ng airport o papunta ng ibang bansa or uwi ng probinsya. So mamaya hindi ko lang alam kasi hindi ko natanong. Kalimutan kong tanungin. So alam mo naman Kuya Bao, hindi naman tayo nagtatanong kung saan papunta. Basta ang importante ay mahatid natin at sa kanilang paroonan at masundo natin. So andito na ngayon sa area, hanapin ko lang, tatawagan ko dito sa ano to, Kayumanggi Street, Mandaluyong City. Yan. So andito natin susunduin sa Kayumanggi Street sa may Mandaluyong, sa may Shaw Boulevard. Tapos kanan lang papasok, may 7-Eleven. Makikita mo na yung may mga palengke-palengke diyan sa gilid, tapos may arko na Kayumanggi Street. So yun lang, puntahan natin, tawagan na natin ang ating pasahero na kapatid at kaibigan ng aking kaibigan. Kapatid niya pala at saka pamangkin ng aking kaibigan. Ayun ang ating susunduin. <laughs> Libre, kaya kung kayo rin, mapunta kayo dito mga kaibigan ni Kuya Ombao. So walang problema, PM nyo lang si Kuya Ombao mga oras maaga para makapag-ready ako, para makapaghanda tayo kung saan kayo papatid. Basta malapit lang, libre ko kayo. Pero kung malayo-layo, tulungan nyo ako sa panggas. <laughs> Yun lang. Basta PM lang kayo basta dito sa Manila. Russell Atendido Ombao. Yan. Makikita nyo yung pangalan ko sa Facebook. Yun ang aking ano, yan ang aking pangalan. Razel, hindi Russell na S S S U ha. Razel, R A Z E L. Yan, pambabae yung pangalan ko. Tapos Atendido Ombao. Yan. Chat nyo lang ako doon. At message nyo ako para ma-confirm ko. Ihatid ko kayo na malapit, basta Metro Manila lang. Bahala na kayo sa akin. <laughs> So yun lang, sunduin ko na.
Yan, Sir Alpe, dito na yung
Yes!
<laughs> Yan, nahatid na namin.
Hi guys.
Shout out na lang sa kay ano sa mga pamangkin mo.
Kabayan. Shout out kay Alpia Pundal.
<laughs> Ano ba, tito niyo 'yan?
Mm.
Tito niyo si Sir Alpe?
Mm.
Ayan, dito na sila sa airport, ayan oh.
Dito na kami. Thank you.
Ayan, salamat. Ingat ka dyan, Sir Alpe. Ito pa yung isa, oh.
Oh!
Isa may kapatid niya eh. Sino yung kapatid ni Alpe dito? Kapatid niya?
Papa ko.
Ikaw, pamangkin ka. Ay, ikaw yun. Ayan, sige. Eh, shout out niyo yung YouTube channel ko ah.
Shout out ang YouTube channel mo.
<laughs> Siyempre, subscribe nyo lang, Kuya Ombao. Yan, para
Ah, sige, subscribe namin. Ay, kay
Kuya Ombao sa YouTube. Tapos huwag nyo i-exit yung ads para makatulong sa ekonomiya ni Kuya Ombao. Yan, bago lang yan pero ano na yan, monetize na yan.
Okay, sige.
Salamat, Kuya Ombao.
Kuya.
Ombao, OM lang. Bye-bye muna. Yes.
Bye. Ingat guys.
Bye-bye, salamat. Yan, thank you.
Salamat.
Ingat kayo, ingat.